Capricorn na may Cancer. Ito ay isang instant na sexual na atraksyon. Gayunpaman, hindi magugustuhan ng emosyonal na Cancer ang pangangailangan ng Capricorn na mangibabaw. Hindi kukonsintihin ng Capricorn ang walang katapusang emosyonal na pangangailangan ng Cancer. Ang pangangailangan ng Cancer para sa walang katapusang pag-aalaga ay magiging isang turn-off sa stoic coolness ng Capricorn. Pareho silang nag-aalala na ma-reject. Ang Capricorn ay nagiging malamig habang ang Cancer ay nagiging block at umatras.
Pakiramdam mo ba ay nakulong ka sa iyong trabaho o nagtatrabaho para sa isang amo na kinasusuklaman mo? Buong effort ka ba sa relasyon nyo at hindi nasusuklian ang pakiramdam o hindi mo alam kung ano ang gagawin? Ang mga psychico sa Absolutely Psychic Network ay sapat na insightful upang matulungan kang i-maximize ang iyong potential sa iyong mga susunod na pagkakataon. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang nararapat at hindi katumbas ng iyong oras at pagsisikap. Makipag-usap sa aming maasahan at tumpak na psychics ngayon. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.